<laughs> Awa, hindi man sa'yo, ano may hanap ninyo? Ayun. <laughs> Saan ka pupunta? Ay. <laughs> Dua, tatlo. Mm-hmm. Bro, may isa pa ang customer. Alien. Mm. Isa, dua, tatlo, uh, apat. Mm. Yung finish na, finish. Mm.
Tara.
Ha? Kaibigan, magkapatid tayo. Kahit pangmama lang, okay na yan. Sa akin, oh, kahit pangmama lang yung bayad, okay na yan.
Kwenta. Ah, balot mawa.
<laughs> Bigyan mo lang ako doon ng ano, yung soft drinks, pang palamig, okay na yan. Sampung peso na mama, ayos na. Mm, peso yung ano yan, kapatid. Ano? Ano, pade?
Okay, okay, okay.
Mm. Okay, dito na tayo sa pangalawa. Kahit ano, Royal.
Royal.
Hmm. Medyo kay palyado yung ano, zero yung unang ano, yung regulator. So pinalitan natin, magwa-wiring tayo. Ah, ito kinabit ko na. Ah, para man may guide. Itong brown, ground yan. So kinating ko yung original. Ito namang white, ito yung positive ng stator. So kinat ko yung una, tinap ko na. Ito, ito. Hanapin nyo lang yung white. Kasi ito red ang supply. Ito yellow, yellow to yellow lang to siya, hindi nagbabago. Ang positive sa black nga regulator sa mga wave, hindi yun pareho ng sanction saka plug. Ang, ang positive na green na ito nga green, kinagi black in bago itong pinalit ko replacement. Ang positive ay nandito sa up side sa green. Kaya ito blue o black, ang positive nito is nandito sa uh, kaliwa ng ilalim ng ano ha, ng stator ha, ang sanction ha, ang distribution adi sa ibabaw sa wala, kita mo. Kaya kung na, na ano to green uh, o green na ito nga level niya, ini ini ito ito ang ini nga positive dito sa ilalim dito. Tapos ini ito nga white dito yung sa upper, ito ito upper dito dapat yan sa may yellow, pagkabaylo itsira kunta. So guys, tandaan nyo guys ha.
Tro, tro, kumikalayo na.
Nagbalik nga motor, panalangin.
Ayun oh. Lakas oh, oh. Oh. Kita mo? Oo.
Kanina wala man gud.
Ayun.
Magatik na. Kasi dito kalayo.
So, regul regulator lang ang pinalitan natin. Okay. Sul.
Kasi kalayo, magatik.
Testing, testing, testing. Kumikalayo. Yun. Okay, okay na, okay. Okay. Mm.
Diya to para lugar nga wash out.
Testing, testing, testing. Ah.
Ito diya nga.
Bossing, yung motor mo. <laughs> Ah, testingan natin, bossing, ha.
Ah.
<laughs>
Wala sige ka ko nga rin tagyaon.
Awang click, bossing. Hala, bossing, mapalilo kayo, bossing. Ata. Very good. Good na good.
Ano na kay sabi.
Oo.
Bes ka sa ba ano?
Ayos na ayos. Oo, sige, baba mo ulit dong. Kayo. <clears throat> Very good. Tagumpay. Sunod naman tong ika-tatlo. Yun, ikatatlo yun. So, ang sira nito, regulator lang. Uh, yun naman, ah, uh, patindi.
Ato kong tricycle tara.